Okay, let's go. Tara po, samahan nyo kami. Pupunta uli kami sa palengke ng Alabang. Plano ho namin magluto ngayon ng tusok-tusok. Fishball, kikiam. Ano pa? Ano pa?
Chicken balls dito, kaya squid ball.
Chicken balls.
Sarap. Chicken balls to.
Oo. Oo. Tapos mag ano tayo ng ano ba yan?
Sagot gulaman.
Sa gugulaman, ano? Yan. Sige. Mm, dito na po tayo sa palengke ng Alabang. Ayun, Jin, ayun, no? Hindi ba yun? Okay. So, hanapin natin yung bilihan ng fishball. Akyat tayo. Doon daw sa dulo. Sige. Hanapin natin yan. Oh, dito lang pala. Anong floor to? Second floor? Oh, ito pala. Oh. Kompleto ba yan?
Mm.
Fishball, meron kayo? Oh, ayan.
Kikiam.
Kikiam.
Magkano po dito? twenty-four? Sa fishball po, magkano? fifty-five.
fifty-five.
Sino bago?
So, mga ilang ano, ilang, isang kilo isa kuya, no? Isang kilo.
Ilan mo?
Chicken balls na ilan?
Ilan yan?
Ilang ganito, tito?
Mga ano yan, mga...
Tatlo? Ito pala mas marami.
Mag, uh, hindi, oh, magkano dito kuya?
fifty kaya. <laughs> Ano mas marami sa kabila?
fifty. Ay, ito na lang. Apat na balot. Ito, apat.
Ayun yung ano, chismis.
Ano yung chismis?
Okay.
Walang mas malaki niyan kaya. Yan mo.
Apat.
May mas malaki pa nito? Magkano isang ganyan?
thirty-five.
Patingin nga.
Para ma-cross out na yung mga ano.
Ano pa po ibang flavor niya?
May barbecue kuya, tsaka sour cream. Ayun, meron kompleto te.
Magkano sa fishball?
fifty-five.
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 Tapos eto twenty-four daw po isa.
Okay. Yeah, fishball, mga tatlong ano, tatlong fishball.
Tatlong kilo pong fishball.
Okay.
Sa kikiam,
Yan, ninety-five na lang pag isang kilo.
ah, ninety-five po itong apat.
ninety-five isang kilo.
Ito ma'am, ilan?
Yan, tatlong kilo.
Ilan ito ma'am? Okay. Sige, dyan na lang sir. Diyan na lang para.
Okay na
Oo.
Ilan ito ma'am?
Sakto na yun, apat lang.
Isang kilo to sir. Bali lang po.
Pero, yung food coloring na panglugaw.
Ito yan.
Ayun, ayun pala, ayun oh.
Anong kulay yun?
Yellow yan, yellow.
Yellow. Sige, bili din tayo no.
Okay na yan sir. Ito. Merong ninety-five. Ito po, ninety-five po ito.
Oh.
Ito, one hundred. one hundred din yan. Ito, one hundred din. Ito lang po yung ninety-five.
Oh, ninety-five. Iba-ibang klase pero pareho ng kilo.
Opo.
Pareho ng kilo.
Sir, meron tayong ano sir.
Ano?
Yung frozen po. Gusto nyo.
Oh, frozen ang bigay mo sa amin. Alay.
Hindi naman. Itoto pa naman yun.
Tama po yun.
Iniluluto, iniluluto talaga ng frozen yan eh.
Ah, yun, ayun. Para maano na.
Ah, maganda.
<laughs> Oo. Ganun ang ano.
Ilan ito?
Ilan daw, tito?
Sir?
Size na lang po.
Ayun pa. Sukal?
Yung asukal po. Dalawang kilo po.
Negro yan.
Negro.
Ate, pabili niyo ng gulaman.
Anong kulay po?
Kulay, kulay pula ba?
Kahit ah.
Ito yung sa
Marami ba yon? Isang kulay lang. <clears throat>
Magmumukbang kasi kami. Content namin yun eh.
Oh, isang kulay.
Ito, lima.
Lima yan.
Apo.
Oh, timo lima yun, oh.
Sampung ano yung
Sampu na.
Akin chicken balls ah.
Dito na po tayo sa looban.
Galing ganyan yung puti.
Umpisa na po tayo magluto.
Quatro isa. Uy, up, lima twenty na yan ngayon ah, sa ano.
Apat bente.
Sa hindi. Nasa mo to di.
Yung mga isa dyan sa tapat ko isa eh. Ano eh?
Hindi, agasa mo yun.
Ha?
Mahal na yan, sweet balls.
Mamantika.
Mm, et, eto na ang first batch. Pero wala pa ang sauce.
Magkano yan?
Eh, pwede na, pwede. Tik, tikim, tikim. Ang, ang stick natin.
Gusto yung stick? Kaya nandiyan yung stick.
Eh.
Buksan natin tong mesa.
Pakuha.
Tatay, tulog.
Pero yan.
Tulog si Pei.
Ba natin.
Tulog si Pepe ah.
Mm.
Hi, Silzio. Siya, wa, hindi siya, hindi na
Tagal sumindi eh.
Hello, kuya.
Mm, kain
nabili.
Magandang hapon.
na.
Kuya.
Oy.
Oh, ito na pala ang sauce, oh.
Kuya, may, may tanong ako. Magkano po sa di,
Buti na lang di ka lumapit.
Yung gulaman,
Dinahican Court?
Mailihis.
sasalain pa eh.
Bibili lang ng...
Yung sabaw.
Ah, dalahi, Dalahican pala.
Di okay.
Ate Chu.
Dala.
Okay ba yun?
Dalahican.
Dinahi.
Lucena?
Dinahican? Lucena.
Iba ba yung Dinahican?
Bago tayo
Oh,
Hindi kasi may pupuntahan
interview,
fishball kayo, fishball.
si tatay. Ay, wala pala sila no.
Aba!
Nasa ano.
Wala.
Walang people dito, sis.
Kaya nga po na.
Aba, kain na!
Tayo-tayo lang andi dito.
Kung sakali sana bukas, kapag ano, na-finalize.
Let me tell you story.
Oo. Balik.
Ano yan, second batch?
Opo.
Puro fishball.
Fishball na po, iniwalay namin,
Fishball na po yan.
Yan, puro fishball.
Rod.
Yummy.
Ang tagaluto mo stick na sa bibig.
Kain na siya niya.
Sige po, kayo, Tito Rod.
Aba, kanina pa ako kumakain.
Pero di busog, busog pa raw po siya sa kinain kagabi.
Oo nga.
Oo nga eh.
Kaya.
Ayun, ang suka.
Pala eh.
Sino may suka? Kulang sa suka eh.
Ah, kulang.
Oh, yeah, yeah, masarap din yan, suka.
Di ba may suka kayo? Teka, bibili ako suka. Kulang sa suka yan, dadagdagan natin. Ay.
Ate, meron ba?
Eh, kayo.
Food trip sa bahay.
Ito, ito di meron ako pa rin.
Papel pala ito.
Yung silo.
Wala pa.
Dinagdagan mo na ito ng suka, Paul.
Hello.
Oo, binuhusan ko na yung sa
Oh, meron na yan.
Kain po, merienda.
Kain, kain.
Tara, pigilan! Salamat.
Hinugasan mo yung kaserola.
Oo, di ba? Doon nga sa harap mo, inugasan ko pa.
Okay na itong ganito na lang.
Ding dang guli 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 dang dang go.
Niresetahan niya na. Don't know. Pes, pes bull.
Fishball. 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 Asan ang iyo?
Buena mano.
Here. At tingin ko lang
Kain na. Kain na kayo.
Kain na.
Ay, Jerome, kain na.
Umis. Ay, ano kasi?
Russell, kain na. Ayan, oh.
Home cook, home cook.
Ah.
Ayan, ba, ano, Ayan ba?
Si ano?
Aldi, yung ating lalagyan baso.
Hindi naka quinse na si Sinya. Uy, grabe naman. Ang lakas, ang lakas ng isa lang, isa lang.
Di ba, saan mo nagasan tong ano? Di ba, saan mo yung gasan to?
Ito si Roger.
Saan, sa ano, yung sa ano nila.
Tubig sa drum?
Ayun, ayun.
Ha?
Hindi.
Saan na si Loar? Hindi, may isa pang baso doon.
Ginigising pa.
Ah. Pinawala yung ano.
Kanino ba to? Ay, sa'yo pala.
Dito, kain na po.
Sige ba? Kanina pa ako kumakain eh.
Ay, na, baby. Ganito lang talaga yung apoy niya, di?
Hmm?
Ito naman.
Diba tulong sa akin niya ano?
Kikiam naman ito.
Kinain na sila.
Dati hindi.
Daya.
Kain na kayo. Kain na.
Kaya na? Yan na. Siya tayo.
Sa akin na. Abutan ba ni Russell?
Ayaw pa kasi lagyan eh. Ano pa?
Ang alin?
Nung birthday ni Jazz.
Tatabang.
Tatabang na yung
Ito, gulaman, oh.
Sarado?
Hindi ka magsuso.
Pero mainit to. Mainit ba ito? Ah, malamig na.
Yan, nandiyan ka maglagay ng sauce. Baso mo.
Yan.
Gilid mo doon. Aldi, gilid mo doon yung ketchup.
Hatiin natin, meron pa doon.
Nilagyan mo na ng sago?
Pahit na pahit yung tunog eh, no? Pahit na pahit yung tunog.
Kaya sago.
Gulaman.
Aldi, lagay mo doon yung ketchup.
Kala ko kanya-kanya nang lagay sa baso.
Oo nga, dapat. Oh, yan. Hindi na eh.
Diyan, nainom ka? Bakit?
Si Carl din mag-iinit ka.
Inom na yun.
Gaya sila. Ano lang?
Okay na yun.
Ayan, ang gulaman.
Patay na ba yun?
Ay na yun, tagal na.
Taga-tuklas, kasama nila?
Sagot gulaman. Ayan ah.
Boy, nandito ng
Birthday daw. Ang daming sibuyas nung sausawan nun eh, no?
May malalim kayo na ano, kayo pag gano'n.
Sino nagpatuloy nung ano niya?
Ay, malalim.
Pangsalok wala eh.
Oh.
Wala rin kami gano'n.
Alam na alam ni Ali yung buhay, no? Siyempre, ano yan eh, source yan eh.
Tukoy ako eh. Okay.
Source ng kinis yan eh.
Anak na nagtitinda.
Tuhog ng tuhog. Yung ganyan lang, tas yellow na agad.
Hindi. Lagyan mo.
Aldi ah, tago.
Umiyaw kayo.
Lagyan muna yelo, tapos saka
Lagyan mo ng yelo.
Ay, yellow muna ba?
Mm-hmm.
Tulog na kita dito eh. Aya, taba!
tapos pantayin mo kung
Tunog!
Aba, ayat lang, ayat lang.
baka tumaba. Lagyan mo na ng ano, arnibal gin.
Ayat lang ba?
Sabihin mo gumising na siya.
Yun, no?
Ayun.
Diyan si Uno.
Oh my God, ang pawis namin, pero to.
Yan.
Sarap to.
Yan.
Baka gusto nang umuwi ng mga nasa ano, nasa Tanza.
Mm. Sarap.
Wala ko dyan, ayaw niyo pang ayaw niyo gumising. Ang init pababa. Ang init pala talaga pababa, no?
Di ba sabi sa'yo eh? Mainit yung, yung ano.
Hindi, mainit talaga pababa, no? Malamig pa akyat.
Anli tayo niyan, anli.
Ay!
Oh!
Ano, Anli?
Oh.
Anli barbecue.
Oh, anli, anli tapon!
Ay! Ay! Ay!
Oh, anli stick.
Ano sa'yo?
Sarap.
Akin yan.
Sarap ng gulaman.
Enge, enge.
Ginagalingan natin.
Sarap.
Ginaling ako.
Jen, tawagin mo si Ika. Ang asa?
O, sige lang.
Ay, tinawag na to eh.
Hil hilahin mo para.
Ikaw, kumuha ka na.
Hindi mo magdamit.
Hindi, mahilig yun dyan, oh. Nasa, chi na, nasa chicken balls na tayo.
Fishball done. Ate.
Oh, ayan, yung dalawang ano, yung dalawa nagluluto.
Happy birthday.
Uy, Ate, wala ka pang ano.
Chamba, happy birthday.
Thank you. Thank you sa ano.
Saan naman ang birthday naman ni Chamba?
Cellphone, cellphone.
An ano pa?
Bongge, no?
Oo, oh, yan, yun ang handa ni Chamba.
Thank you, Torodi.
Teka, oo, oh, sige.
Para may pa-buffet, eat all you can.
Ano pa ba?
Muna kayo.
Thank you, Torodi.
Okay, walang anuman yan.
Picture ko muna kayo.
Sige. <laughs>
Guys, picture.
Buti na lang nabanggit niya, birthday ni Chamba.
Kumita pa. Ah. Picture, picture, picture.
Mantika.
May handa na, kumita pa.
Picture, picture!
Oo.
Nanay.
Yan.
Oy, picture daw.
Ah, picture.
Okay, one, one, two, three.
Ayan, picture.
Isa pa, one, two, three. Dali ako.
Okay.
Oh, selfie, selfie.
Oh, selfie.
Selfie.
Wala, wala.
Sausaw niya sa sabo yung <laughs> face mo.
Hindi, dito ko mailalagay. Ayun pala yung aking ano.
Di ba tayo yung maganto?
Pag ano. Oo, oh, dahil pa yan eh. Tagal pa yan.
Madami pa.
Hmm, hanggang mamaya pa yan.
Parang nga eh, parang.
Parang gano'n eh, no? Katin.
Hapuna, parang hapuna.
Ay, hapunan na yan.
Aba, puna na nga to. Ba?
Saan yung anak?
Sama pa dito ang ano.
Natutulog nga eh.
Ah, yan na.
Ayaw nga magpagising eh. Yan!
Pag walang hiwa eh.
Ha?
Yan!